Si Joy Lim, nalaman namin na ang mga bagay na pwedeng magamit na pang-akit ng swerte sa bagong taon. Ang mga swerteng ilagay sa bahay ay ang mga sumusunod. Waterfalls, ilagay sa east direction to attract good luck. Rice urn, ilagay sa ceramic vase with red ampaw. And doon kukuha ng rice na iluluto. Fresh garlic, ilagay sa dining table to open new opportunities and plenty of good luck. The Golden Buddha, ilagay sa center ng house dahil pampaswerte to pag nasa gitna ng bahay. At para todo ng swerte sa 2008, isang masarap at pampaswerteng dish ang gagawin natin. Kaya samahan ninyo ako sa isang swerteng lutuing ito. Sino ba naman ang ayaw madagdagan ng swerte? Kaya halika na, Kiana.
Hello.
Turuan natin sila because I was told white is very lucky for 2008. Tapos ang isda daw, syempre, di ba, it symbolizes prosperity.
Oh,
So gagawa tayo ng fish in white sauce.
yes.
Ikaw ang gagawa ng fish. Go.